Pinagtawanan at pinahiya ng mga salesman ang isang matandang bulag na lalaki na gustong bumili ng mamahaling sasakyan. Pero nang malaman nila ang tunay na pagkatao ng matanda, ay halos manigas sila sa gulat. Sa isang mataong showroom ng mamahaling mga sasakyan, isang matandang bulag ang pumasok gamit ang kanyang tungkod. Siya ay nakasuot ng simpleng damit, isang lumang polo at pantalon na may bahagyang punit. Ang kanyang sapatos ay mukhang luma na rin ngunit malinis. Agad siyang napansin ng mga salesman na nasa showroom. Ang matanda ay naglalakad ng mabagal ngunit may tiwala sa bawat hakbang. Tinutulungan ng kanyang tungkod na gumagabay sa kanya. Naku, sino na naman kaya yung matandang yan? Bulong ng isang salesman sa kanyang kasama. Walang pera yan, halata naman sa itsura. Sagot ng isa pa sabay tawa. Sigurado ka bang nasa tamang lugar ka, Lolo? Tanong ng isa pang salesman na nakataas ang kilay. Baka napagkamalan mo lang tindahan to ng mga alahas. Hindi pinansin ng matanda ang mga bulungan at mga pang-aasar. Tumigil siya sa harap ng isang napakagarang sports car na bagong modelo. Makintab, pulido at tila kumikislap sa ilalim ng mga ilaw ng showroom. Kinuha niya ang kanyang panyo at dahan-dahang pinunasan ng kamay bago hinawakan ang pinto ng kotse. Parang iniinspeksyon ang bawat detalye nito sa pamamagitan ng kanyang pandama. Magkano ba itong kotse na to? Tanong ng matanda sa isang malapit na salesman. Ang kanyang boses ay matatag at puno ng interes. Tumawa ang salesman at sumagot ng pabiro. Sir, sigurado ka bang kaya mong bilhin yan? Baka nga ni gasolina di mo kaya eh. Napahagikhik ang ibang mga salesman na nakarinig. Para sa kanila, tila isang biro lamang ang idea na ang isang matandang bulag na may simpleng anyo ay makakabili ng isang mamahaling sasakyan. Tila walang naririnig, seryosong sumagot ang matanda. Magkano? Ah, eh, limang milyon, sir. Sagot ng salesman na nakangiti pa rin. Pero sigurado ako meron kaming mas mura dun sa kabila. Baka gusto mong tignan. Dugtong pa nito na may halong pangungutya. Sa likod ng ngiti ng salesman, nagkukubli ang pag-aakalang hindi kayang bumili ng matanda ng kahit na anong kotse mula sa showroom na iyon. Ngunit hindi ito alintana ng matanda. Humarap siya sa direksyon ng salesman. Ngumiti at sinabi na, "Pwede bang makita ko na lang ang manager ng showroom?"
Habang nagmamadaling tinawag ng salesman ang manager, hindi nila alam na magsisimula na ang isang kwento ng buhay na magpapakita ng tunay na halaga ng tao, hindi sa panlabas na anyo, kundi sa kanyang puso at pagkatao. Sa kabila ng pagiging bulag niya at mukhang walang kaya, ang matanda ay may dalang lihim na magpapabago sa kanilang pananaw at magbibigay aral sa kanila na hindi dapat husgahan ng tao base lamang sa kanyang itsura. Habang hinihintay ng matanda ang manager, napansin ng ilang customers ang nangyayari at nakisimpatya sa matanda. Ngunit nag-aatubili silang makialam. Ang showroom ay puno ng magagarang sasakyan, mga sports car, luxury sedans, at S U Vs, nang bawat isa ay may katumbas na presyo ng isang bahay. Ang mga salesman ay nagpatuloy sa kanilang bulungan at tawa. Tila hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyayaring kapanapanabik sa araw na iyon. Siguro nga naligaw lang yung matanda, sabi ng isang babae sa kanyang kasama. Wala naman sigurong matandang bulag na mayaman, di ba? Sa likod ng bulungan at tawa, ang matanda ay nanatiling kalmado. Sa kanyang mga paghawak sa pinto ng kotse, para bang may hinahanap siyang partikular na detalye. Tila kinikilala ang bawat kurbada at tekstura ng sasakyan. Hindi nagtagal, dumating ang manager. Isang matangkad na lalaki na naka-Amerikana at may mahigpit na ekspresyon sa mukha. Good afternoon, sir. Ako si Mister Delgado, ang manager ng showroom. Ano po ang maipaglilingkod namin sa inyo? Sabi ng manager na may magalang na tono ngunit may bahid na pagdududa sa kanyang boses. Ang matanda ay ngumiti. Magandang hapon, Mister Delgado. Interesado lang akong bumili ng kotse. Gusto ko sanang malaman ang mga detalye ng kotse na ito. Sabi niya habang tinuturo ang sports car na kanyang hawak-hawak kanina. Nagulat ang manager sa seryosong tono ng matanda. Ah, sige po. Ang kotse pong ito ay may three point liter turbocharged engine, four hundred horsepower at napakamodernong interior. Kompleto sa mga high-tech na features tulad ng adaptive cruise control, lane keeping assist at premium sound system. Ang presyo po nito ay limang milyon. Pwede bang malaman ang mga financing options ninyo? Tanong ng matanda nang hindi nag-aalangan. Samantala, ang mga salesman ay nagpatuloy sa kanilang mga bulungan. Ngunit ngayon ay may halong pag-aalala. Ano kayang ginagawa ni boss? Sinasayang niya lang oras niya, sabi ng isa. Habang pinapaliwanag ni Ginoong Delgado ang iba't ibang mga financing options, naalala ng matanda ang kanyang kabataan.
Siya si Mang Cesar, isang dating mekaniko na nakapag-ipon ng sapat na pera mula sa pag-aayos ng mga lumang kotse at pagbebenta ng mga spare parts. Bagaman bulag na siya ngayon dahil sa isang aksidente sa garahe, hindi nawawala ang kanyang pagmamahal sa mga sasakyan. Sa kanyang isip, alam niyang may kakayanan pa rin siyang makapag-drive ng kanyang sariling kotse, basta't may teknolohiya at tulong na magagamit. Mister Delgado, sabi ni Mang Cesar, matapos pakinggan ang paliwanag ng manager. Pwede bang subukan ko tong kotse? Gusto kong maramdaman kung paano ito tumakbo. Nagulat ang manager sa kahilingan ng matanda, ngunit bago siya makapagsalita, isang binatilyong lalaki ang lumapit kay Mang Cesar. Tatay, nandito na po ako, sabi ng binatilyo na may bitbit na bag. Ako po ang magmamaneho para sa inyo. Napatigil ang lahat. Tila nagkaroon ng isang malaking tanong sa kanilang mga isipan. Sino ba talaga ang matandang ito? Bakit siya nagpipilit na bumili ng mamahaling kotse? Habang inilalabas ng binatilyo ang susi ng kotse at iniaabot sa kanyang ama, isang kwento ng pagmamahal, dedikasyon at determinasyon ang unti-unting nagiging malinaw sa harap ng lahat. Okay, Mister Delgado, sabi ng binatilyo. Sasakay na kami ni tatay. Pwede ba kaming makapag-test drive? Ang lahat ay napatingin kay Mister Delgado. Naghihintay ng kanyang sagot. At sa sandaling iyon, alam niyang kailangan niyang gumawa ng tamang desisyon. Hindi lamang para sa negosyo, kundi para sa isang kwento ng inspirasyon na nagaganap sa kanilang showroom. Sa kabila ng pag-aalinlangan, tumango si Mister Delgado at tinawag ang isa sa mga salesman para ihanda ang kotse. Habang hinihintay na mailabas ang sasakyan mula sa showroom, patuloy na pinagmasdan ni Mang Cesar ang mga detalye ng bawat bahagi ng kotse gamit ang kanyang mga kamay. Si Carlo, ang kanyang anak, ay naging gabay at kaagapay niya sa kanyang bawat hakbang. Bata pa lamang si Carlo nang maganap ang aksidente at mula noon, naging malapit na sila sa isa't isa ng kanyang tatay. Habang inaayos ang kotse, isang batang babae ang lumapit sa kanila. Good luck po sa test drive, wika ng dalaga. Ngumiti si Mang Cesar at ginantihan ng isang simpleng, "Salamat, iha." Maraming mga tao ang nag-aabang sa susunod na mangyayari. Ang showroom na dating puno ng ingay at bulungan ay napalitan ng katahimikan at pananabik. Nang handa na ang kotse, binuksan ni Carlo ang pinto at inalalayan si Mang Cesar papasok. Maingat na umupo si Mang Cesar sa passenger seat, habang si Carlo naman ay pumesto sa driver's seat. Ang manager at ilang salesman ay nagtipon sa labas. Pinapanood ang bawat kilos ng mag-ama.
Ready na po tayo, Tay? Tanong ni Carlo na may kasamang ngiti. Oo anak, tara subukan na natin. Sagot ni Mang Cesar na may determinasyon sa kanyang tinig. In-start ni Carlo ang makina at narinig ng lahat ang mabangis na ugong ng makapangyarihang engine ng sports car habang unti-unting umaandar ang kotse palabas ng showroom. Ang mga tao sa paligid ay hindi maiwasang mamangha. Ito ang pinakahinihintay nilang test drive. Sa loob ng kotse, maingat na ginamit ni Carlo ang mga advanced na features ng sasakyan upang masigurong komportable si Mang Cesar. Tay, meron pala itong adaptive cruise control. Kaya kahit hindi ka na mag-drive, mag-a-adjust ito ng speed para sa atin. Paliwanag ni Carlo habang pinapakita ang mga controls. Napakaganda na talaga ng mga teknolohiya ngayon, anak. Naalala ko pa nung ako'y nag-aayos ng mga kotse na walang ganitong mga features. Sagot ni Mang Cesar habang hinahaplos ang dashboard. Habang nasa daan, binuksan ni Carlo ang sunroof. Hinayaan ang hangin na pumasok at maramdaman nila ang kalayaan. Alam mo tay, kahit anong hirap ng buhay basta't magkasama tayo, kaya natin. Sabi ni Carlo na may kasamang pag-aalala at pagmamalasakit. Oo anak, hindi tayo dapat sumuko. Ang buhay ay puno ng pagsubok pero lagi tayong may pag-asa. Sagot ni Mang Cesar na may halong lungkot at saya sa kanyang boses. Habang tumatakbo ang kotse, naalala ni Mang Cesar ang kanyang mga araw bilang isang mekaniko. Isa siyang biyasang mekaniko na kilala sa kanilang lugar dahil sa kanyang kahusayan sa pag-aayos ng mga kotse. Ngunit isang araw, isang aksidente sa garahe ang nagdulot ng kanyang pagkabulag. Bagaman nawalan siya ng paningin, hindi siya nawala ng pag-asa at patuloy na nagtrabaho upang mapaaral si Carlo. Ngayon, ang kanyang anak na ang kanyang mata at gabay sa bawat hakbang. Pagbalik nga nila sa showroom ay napansin ng lahat ang kakaibang kislap sa mata ni Carlo at ang ngiti sa labi ni Mang Cesar. Parang may isang lihim na tagumpay silang dalawa na kanilang natamo. Sobrang ganda ng kotse, Mister Delgado. Ang mga features nito ay perpekto para sa amin ni tatay. Sabi ni Carlo habang lumalapit sa manager. Salamat po, Sir Carlo. Kung gusto niyong bilhin ng kotse, magagawa na natin ang lahat ng papeles ngayon din. Sagot ni Mister Delgado na may halong respeto at paghanga. Ngunit bago pa man makapagsalita si Mang Cesar, may isang lalaki na naka-business suit ang lumapit. Siya ay isang kliyente na matagal nang bumibili ng mga mamahaling kotse sa showroom na iyon. Mister Delgado, gusto ko ring makita ang kotse na yan. Maaari bang ako munang mag-test drive? Tanong ng lalaki na tila may kayabangan sa boses. Sandaling napatingin si Mister Delgado kay Mang Cesar at Carlo na tila naghihintay sa kanilang tugon.
Pwede bang maghintay ka muna, sir? Kami po ang unang nag-test drive, sabi ni Carlo na may halong pakiusap. Ngunit tila hindi nakinig ang lalaki at nagmamadaling pumasok sa kotse. Itinulak si Carlo palayo. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Mang Cesar ang kabiguan at pagkadismaya. Ngunit bago pa man makaalis ang lalaki, may isang tawag na dumating sa telepono ni Mister Delgado. Sa likod ng lahat ng pangyayari, ang tunay na kwento ng buhay ni Mang Cesar at Carlo ay unti-unting nabubunyag. Isang kwento ng pagmamahal, pagsubok at tagumpay na magpapakita sa lahat ng tunay na yaman ay hindi nasusukat sa panlabas na anyo o sa halaga ng mga material na bagay, kundi sa tibay ng loob at pagmamahal sa pamilya. Habang ang lalaki na naka-business suit ay nakapasok na sa kotse, nagring ang telepono ni Mister Delgado. Agad niya itong sinagot at ang kanyang mukha ay tila nagbago ng ekspresyon. Opo sir, nandito po ako sa showroom. Ano pong maipaglilingkod ko sa inyo? Sabi ni Mister Delgado sa kanyang kausap sa telepono. Habang kausap ang kliyente sa telepono, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa buong showroom. Lahat ng mga salesman at mga kliyente ay nakatingin kay Mister Delgado at sa kotse na kinaroroonan ng lalaki. Samantala si Carlo ay tahimik na tumabi kay Mang Cesar. Hinawakan ang kamay ng kanyang ama bilang suporta. Sir, ang matandang bulag na iyon ay nandito ngayon. Gusto niyang bumili ng kotse. Maririnig na sabi ni Mister Delgado sa kanyang telepono. Kasunod nito ay isang mahabang katahimikan habang nakikinig sa kabilang linya. Biglang nagliwanag ang mukha ni Mister Delgado at tumango. Opo sir, agad ko pong aasikasuhin, sabi niya bago ibaba ang telepono. Lumapit si Mister Delgado kina Mang Cesar at Carlo. Mang Cesar, Sir Carlo, pasensya na po kayo sa abala. Napag-alaman ko mula sa aming head office na isa pala kayo sa aming V I P clients, sabi niya na may halong paggalang at pagkabigla. Mang Cesar, kayo po pala ay kilalang philanthropist at isa sa mga pinakamalaking donor ng aming kumpanya. Nagulat si Carlo sa sinabi ng manager. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Tay, totoo bang sinasabi niya? Tanong ni Carlo na may halong pagtataka. Oo anak, hindi ko ito madalas ikwento sa iyo pero bahagi ng kinikita ko mula sa pagkukumpuni ng mga kotse ay inilalaan ko sa mga proyekto para sa mga nangangailangan. Hindi lang sa ating lugar kundi sa iba't iba ring komunidad. Paliwanag ni Mang Cesar. Sa pagkakataong iyon, nagsimulang magsalita ang lalaki na naka-business suit. Ano ba naman to? Bakit kailangan pang ipaalam sa head office ang tungkol sa kanila? Gusto ko na ang kotse na ito ngayon din. Ngunit bago pa man makapagsalita si Mister Delgado, nagsalita si Mang Cesar.
Pasensya na sir, pero kami ang unang nag-test drive ng kotse na to. At kami rin ang unang may karapatan na bilhin ito. Tila natigilan ng lalaki ngunit hindi siya nagpatalo. Kung ganun, magbabayad ako ng doble. Basta't makuha ko lang ang kotse na to ngayon din. Sabi ng lalaki na tila ba ayaw magpatalo. Ngunit tumingin si Mister Delgado kay Mang Cesar at Carlo at tumango bilang tanda ng kanyang pagrespeto sa kanilang karapatan. Pasensya na po sir, pero ang kotse na ito ay nakalaan para kay Mang Cesar at Carlo. Handa na po kami sa mga papeles para sa pagbili ninyo, Sir Carlo at Mang Cesar. Sabi ni Mister Delgado na may paninindigan. Sa kabila ng lahat ng nangyari, nagkaroon ng ngiti sa labi si Mang Cesar. Salamat, Mister Delgado. Ang tanging hiling ko lamang ay maging patas sa lahat ng tao, anuman ang kanilang kalagayan sa buhay. Sabi niya habang iniaabot ang kamay sa manager. Habang pinoproseso ang mga papeles, maraming mga tao sa showroom ang nagtipon-tipon, nagmamasid sa natatanging pangyayaring iyon. Marami sa kanila ang namangha sa kwento ni Mang Cesar at Carlo. At natutunan nilang hindi dapat husgahan ng tao base lamang sa kanyang panlabas na anyo. Habang papalapit na ang kotse sa pintuan ng showroom, muling lumapit si Carlo sa kanyang ama. Tay, salamat sa lahat ng sakripisyo mo para sa akin. Ikaw ang tunay kong inspirasyon, sabi ni Carlo na may luha sa kanyang mga mata. Ngumiti si Mang Cesar at hinawakan ang kamay ng kanyang anak. Anak, ang lahat ng ito ay para sa iyo at sa mga susunod pang henerasyon. Huwag nating kalimutan na ang tunay na yaman ay nasa ating puso at pagmamahal na ibinibigay natin sa iba. Sa paglabas ng showroom, ang lahat ng tao ay napangiti at nagbigay galang kina Mang Cesar at Carlo. Sa kanilang mga puso, isang aral ang nagtagal. Hindi lahat ng yaman ay nasusukat sa material na bagay. Ang tunay na yaman ay ang kakayahang magbigay at magmahal na walang hinihintay na kapalit. Habang papaalis ang kotse, naiwang nakatingin ng mga tao, puno ng inspirasyon at paghanga. Ang araw na iyon ay hindi lamang naging kwento ng pagbili ng isang mamahaling sasakyan, kundi isang kwento ng buhay, pag-asa at pagmamahal na magpapabago sa kanilang pananaw magpakailanman. Habang umaandar na ang kotse ni Mang Cesar at Carlo palabas ng showroom, hindi maiwasang mapangiti si Mang Cesar sa kanyang mga ala-ala. Ang showroom na kanina'y puno ng mga bulungan at pag-aalipusta ay naging tahimik at puno ng paghanga. Ngunit may isa pang lihim na hindi pa nila nalalaman. Pagdating sa isang parke malapit sa showroom, tumigil si Carlo at lumabas ng kotse para tulungan ang kanyang ama.
Tay, gusto mo bang magpahinga muna tayo dito? Tanong ni Carlo. O sige anak, magandang idea yan. Sagot ni Mang Cesar habang inaabot ang kamay ng kanyang anak para gabayan siya. Sa ilalim ng isang malaking puno, naupo sila sa isang bench. Si Mang Cesar ay huminga ng malalim. Parang inaamoy ang sariwang hangin ng parke. Si Carlo naman ay tahimik na nagmamasid sa paligid. Iniisip ang lahat ng nangyari. Alam mo nak, simula ni Mang Cesar. Ang buhay natin ay puno ng pagsubok. Pero laging may mga taong handang tumulong at magbigay ng pag-asa. Hindi ko sinasabi sa iyo ang lahat ng detalye pero ang aksidente noon ay hindi lamang nagdulot ng aking pagkabulag. Nagbukas din ito ng pinto para sa mas malalim na layunin sa buhay ko. Anong ibig mong sabihin, Tay? Tanong ni Carlo na may halong pagtataka. Nang mabigyan ako ng pagkakataong makatulong sa iba, natutunan kong ang tunay na yaman ay hindi pala talaga nasusukat sa pera o ari-arian. Nalaman ko na ang tunay na kayamanan ay nasa puso ng bawat isa. Sa kakayanan nating magbigay at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Paliwanag ni Mang Cesar. Habang nag-uusap sila, dumating ang isang grupo ng mga batang naglalaro. Isa sa kanila ay lumapit kay Mang Cesar at inabot ang isang bulaklak. Para po sa inyo, Lolo, sabi ng bata. Ngumiti si Mang Cesar at tinanggap ang bulaklak. Salamat, iha. Napakaganda ng bulaklak na ito. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Carlo kung gaano kalalim ang pagmamahal ng kanyang ama sa kanilang komunidad. Naalala niya ang mga araw na nagpapakain sila ng mga pulubi, ang pagtuturo ni Mang Cesar ng mga bata sa lansangan at ang pagtulong sa mga nangangailangan. Hindi lamang siya isang mekaniko, kundi isang tunay na bayani sa puso ng maraming tao. Habang bumabalik ang mag-ama sa showroom upang iproseso ang huling mga papeles, muling nagulat ang mga tao sa kanilang pagdating. Ngunit ngayon, may kakaibang respeto at paghanga na sa kanilang mga mata. Ang manager na si Mister Delgado ay lumapit kay Mang Cesar at Carlo. Sir Carlo, tapos na po ang lahat ng papeles. Narito na rin ang mga susi ng inyong bagong kotse. Sabi ni Mister Delgado habang iniaabot ang mga susi kay Carlo. Salamat, Mister Delgado. Sagot ni Carlo. Maraming salamat din sa inyo mga kaibigan, sa inyong pag-unawa at respeto sa amin ngayon. Ngayon ay opisyal ng pagmamay-ari ni Mang Cesar ang kotseng pinapangarap niya lamang dati. Hindi man siya yumaman ng ganoon dahil sa ibinibigay niya ang lahat ng mga pera niya sa mga mahihirap at taong nangangailangan, sapat naman na na nakakuha siya ng isang bagay na matagal niya nang pinapangarap. At para sa kanya, wala na siyang hihilingin pang iba. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.